Ito yung apo ko na nakita mo sa ano.
Uy, ang pogi!
Oo, yan.
Hi! Hello! Action star ka na rin?
Oo, mag-a- <laughs>
Ha? Nakita ko yung action scene mo, ha? <laughs> Ilang taon kang tinuruan ng lolo?
Oo, maliit siya na ano, sumisirko-sirko na yan.
Totoo.
Numi-slide-slide na sa mga ano. <laughs>
Di ba natakot ang nanay mo sa <laughs> pinagagawa sa'yo ng lolo mo?
Hindi naman po.
Eh, lahi kasi yan, lahi. <laughs>
Pero magna-nursing daw si MJ. Ayaw mo bang sumunod sa yapak ng lolo mo na action star, action icon?
Gusto ko po muna try yung medicine field po. Kaya pumasok muna po ako sa college po, tapos nag-aral po muna ako.
Gusto ko maging doktor siya eh.
Take note, gusto niyong maging doktor.
Kasi ako hindi ako nakapag-aral, kaya puro pangarap ko, puro sa apo ko na. Hanggat makakaya kong paaralin sila lahat. Sabi ko nga, sige, sinasabi nilang hindi ako nakapag-aral. Sabi ko, anak, tsaka si Mark, apo, ipagiganti niyo ako. Mag-aral kayo. Kasi ako lagi ako kinakantsawan na hindi ako nakapag-aral. Ay, sabi ko, wala akong magagawa. Anak ako na labandera. Pero kayo, wala kayo kakatwiran na hindi kayo makapag-aral. Nandito ako eh. Nakasuporta ako sa inyo eh. Di ba?